And follow me. Just already video. Just hold it. Follow me. Toro, I will hug not the tree. But so big. I cannot hold it. Ang laki. Hindi ko kayang yapusin. Mga guys. <laughs> Oh. <laughs> Walang magawa. Walang magawa.
Still.
Oh. Hiningal naman si ako eh. Kunting takbo. Ayan oh. More than one hundred years. Ayan. Vandalism. Oh, hiningal naman ako. Wow. See? Kani adiman. <sighs>
Yes, good.
Ah, yeah. Oh, what is this? Huh? Mushroom.
Yeah.
Oh, wow. Pero hindi yan pwede kainin. Mga guys, hindi yan pwede kainin. Ang lalaki nila. Tainga. Mushroom. Pero hindi yan edible. Ang laki, oh. Ang dami. Hmm. Doon kami galing kanina. Ay, ayan. Ayan din. Oh. Yan ang tunay na nature. Ayan siya. Dami. Alright. At kapag ika'y pagod na, pwede kang umupo dito. Oh, halatang walang naupo dyan, no? Kasi ang daming ano, ang daming nagkandalaglagan. Ayan lang mga guys. Bye.